Hello guys, welcome back to our channel. And for today's video ay hindi muna tayo mag-re-review ng sapatos dahil ngayon ay mag-unbox tayo ng Evo Helmet na nabili ko sa Shopee at ito pala ay naka thirty percent off. So nakuha ko lang siya ng two thousand nine hundred kasama na po yung shipping fee, pero yung original price niya po ay three thousand five hundred. Yung size pala nito ay large at yung kulay niya ay matte black. At shout out pala sa Evo Helmet dahil napakaganda ng inyong packaging. Safe na safe po yung helmet na in-order ko sa inyo. Sa box pa lang, maganda na po siya. And by the way, we are from Visayas. In-order ko siya Wednesday at dumating siya Monday. Bali, five days po from Luzon to, uh, Visayas. Pero makita po natin yung box na safe. Wala po siyang lukot at nakalagay sa kanyang box, Evolution never stops. So yan po yung detalye ng kanyang box. At bubuksan na natin siya para makita natin yung itsura ng ating helmet na in order.